Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, samahan nyo ako mga ka-junk. Ayan. At kinuha natin yung mga kalakal ng ating suki. Ayan, mga kalakal ng ating suki mga ka-junk. Ayan, napakadaming plastic. Ayan, at pipiliin muna natin mga ka-junk yung may mga reject. Tsaka yung may mga tubig, tinatanggal po natin yan.
Oh, 7.2. 7.3 na, bossing. 7.3.
Ayan, yung ano, tinitimbang po natin. Ayan, madami.
7.3.
Ito pa, tatanggal natin tali at timbangin din natin.
Eh, meron ako. Isasali lang yan doon. Side ka. Sa side ka. Saan ang gunting mo? <laughs> Hindi mo matanggal. Matanggal.
Ayan, napakadami. Ayan, puro plastic mga ka-junk. Okay lang yan mga ka-junk, kahit mga plastic lang, okay lang. Eh, kalakal din naman po yan. Oo, wala tayong pinipiling kalakal. Basta may recycle mga ka-junk, kuha natin yan.
Bossing eh. Wala eh.
Sa lahat ng pwedeng ma-recycle mga ka-junk, kinukuha natin yan mga ka-junk. Oo.
Uy.
Pag mahal man siya o mura, importante maka ano natin, mapagbigyan natin ang ating mga customer mga ka-junk.
7.3 din to. Wala pang 7.3 pero 7.3 din. 7.3 yung kanina din. Salin ko na muna to. Salin mo na.
Ayan, salin po natin sa sidecar. Ayan. Bilis lang po tayo mapuno kasi napakadami pong kalakal ng mga suki natin. Ayan. Ayan, halos magkakalahati ng sidecar. Puro plastic yan mga ka-junk.
Oh, 6.2. 6.2 to. Salin ko muna.
Ayan, mga sibak naman.
Ayan, mapuno na tayo mga ka junk. Oo, napakadaming kalakal ng ating suki. Ayan. Ayan, mga lata naman siya.
Oo, naihiyan nga yun. Naihiyan yun, oo.
Ayan mga ka junk, malapit na naman tayo mapuno. Ayan mga ka junk, ayan, mga bote naman. Ayan, mga 1.5. Daming 1.5 ni tatay. Kaya,
Ang plastic, 7.3 plus 7.3 plus 14.6 times 50, 70, 80, 90,
ayan, kinukumpit na po natin. Ayan, binabayaran na po natin si tatay.
100.
Ayan.
<laughs> Hating kapatid. Oh, hating kapatid. Oh, yan, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Di mo kasi binibigyan, bigyan mo kasi. Ako tayo dyan.
Oh.
<laughs> Ay, ka dyan.
Ibulsa muna natin ito, mahirap yun.
Oh, 10, 50 na lang ha, 52 na lang ha. O, gagawin ko ng 55 ba para sa ano. O, 20, 30, 40, 50, 55. O. Ayan. Ano ha? Sige, thank you.
Oh, plastic. Ayan, nakakuha tayo ng Wilkins. Ayan, madaming Wilkins mga ka junk. Ayan, mga 1.5.
Ayan, punong-puno pa na pa tayo mga ka-junk. Lapit na tayong umuwi mga ka-junk. Punong-puno na tayo.
Maybe, no? Bago pa.
Ayan, tatalian po natin. Ito, makamalaglag sa highway.
Kaya mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan. Punong-puno na tayo. Ayan mga kadyang, pinick up lang natin yung ating mga suki. Ayan, puro plastic yan mga kadyang. Ayan, sari-sari. 1.5, ayan. Mga karton, bote, ayan, mga Wilkins. Ayan, mga nakipick up natin mga kadyang. Ayan. Pauwi na tayo. Ayan, boy.
Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga ka-junk.
Ayan, mga
God bless. Bye-bye.